Mag ano kuan sa lagi ng inday. Bantay ato ang kuan ha. Linya di aha, linya ha, linya. Pang last hour na gyud ni ato aday. Uy, naa pa ka dire? <laughs> Pang last hour na ta ani. Ano na imong wait day? Na itom lagi na day. Na wait nimo? Unsa man na? Nangumpra ko daan guys kay para ugma di na ako magbalik-balik na kay na ako'y orders October ten og eleven. Hmm. Ko'y order. Mo nangumpra ko niya uban-uban jud ni ako ang inday og asa ko kay basin og mapasmo ba og dugay ko makauli og magibinan ko sa akong lakaw kay daghan baya ako ano nun daghan baya ako og pwede ra diha o dito ta day dito ta day alagi no pwede ra diha ka ha. Ah, sige dito ta balhin balhin balhin.